Kaka-Photolab nyo, hindi nyo alam na babawasan na pala ng pera ang inyong mga GCash or kung anuman ang payment method na ni-register nyo sa Photolab. Yes po mga Lodi, no, may bayad po ang Photolab. Okay, basahin po natin ang terms and condition po ng mga application na ating gagamitin. Baka po hindi natin naiintindihan yung iba ngayon nagugulat na may kaltas na po yung kanilang nilagay sa payment method. Ang Photolab po mga Lodi ay may three days lamang po na free trial, and then after po nung three days na yon mga Lodi, no, ay mag-e-effect na po yung inyong subscription sa Photolab. Kaya mga Lodi, para po hindi kayo makaltasan dyan mga Lodi, no, ay bago mag three days dyan sa Photolab, mag-unsubscribe na po kayo. Pero kung gusto nyo talagang patuloy na gamitin yan, so may monthly uh, subscription nga lang po kayong babayaran dyan. Eh paano nga ba mga Lodi mag-unsubscribe po dyan sa subscription ng Photolab? So punta lamang po kayo mga Lodi sa inyong Play Store, and then i-click nyo po yung inyong profile, and then i-click nyo po yung payments and subscription, and then i-click nyo po yung subscription. Makikita nyo po dyan lahat po ng mga application kung saan po kayo nakasubscribe at pwedeng pwede nyo na po kayong mag-unsubscribe dyan. Okay? Huwag mo kalimutang i-share ang video na to para naman aware po yung mga naggagamit ng Photolab at uh, makapag-unsubscribe na po sila.